Kumusta po kayo, mga minamahal naming taga-subaybay ng Maalam na Pagtanda? Naku, alam kong marami sa atin ang patuloy na nag-aalala sa ating presyon, ang tinatawag na altapresyon o high blood pressure. Ito ay isang kalagayan na parang nakaukit na sa pagtanda ng maraming Pilipino. Naitanong niyo na ba sa inyong sarili kung paano niyo mapapanatili ang inyong kalusugan nang hindi laging umaasa sa gamot, at kung may simpleng paraan para makatulong sa pagpapababa ng inyong presyon? Paano kung sabihin kong may masarap at natural na solusyon na matatagpuan lang sa ating kusina na makakatulong sa inyong presyon? Opo, tama po ang inyong narinig. Posible po yan. Sa video na ito, ibubunyag natin ang mga specific na prutas na maaaring maging malaking tulong sa inyong pagpapababa ng presyon. Manatili po kayong nakatutok dahil ang impormasyong ito ay hindi lamang para sa inyong sarili, kundi pati na rin para sa inyong pamilya na inyong mahal. At bago po tayo magpatuloy, kung ngayon pa lang po kayo napadpad sa ating channel, Maalam na Pagtanda, ay mangyaring mag-subscribe na po kayo at ay click ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga susunod pang mahalagang payo. Layunin po naming magbigay ng kaalamang pangkalusugan na madaling maintindihan at magagamit ninyo sa pang-araw-araw. Maaari nyo rin pong i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, o kakilala na sa tingin nyo ay makikinabang din sa ating talakayan. At syempre po, para mas makilala pa natin ang isa't isa, i-comment naman po ninyo sa ibaba kung taga saan po kayo nanonood sa Pilipinas o saang panig ng mundo. Nais po naming marinig mula sa inyo. Alam naman po nating lahat na ang altapresyon ay isang tahimik na kalaban. Marami ang hindi nakakaramdam ng anumang sintomas hanggang sa lumala na ang sitwasyon na maaaring humantong sa atake sa puso, stroke, o kidney disease. Ayon sa datos ng Department of Health, patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga Pilipinong may hypertension, lalo na sa mga edad 60 pataas. Kaya naman, napakahalaga na maging maalam tayo at gumawa ng mga paraan upang ito ay mapamahalaan. Habang mahalaga ang payo ng doktor at ang mga gamot na inireseta, naniniwala po kami sa Maalam na Pagtanda na malaki ang maitutulong ng tamang nutrisyon, lalo na mula sa mga prutas na sinusuportahan ng mga pag-aaral at rekomendasyon ng mga eksperto. Hindi po ito kapalit ng inyong gamot, kundi isang malaking suporta upang maging mas epektibo ang inyong pagpapagaling at upang mapanatili ang inyong kalusugan sa mahabang panahon. Sa video na ito, aalamin natin ang mga partikular na prutas na may kakayahang tumulong sa pagpapababa ng presyon. Ipapaalala natin kung bakit sila epektibo, at bibigyan ko kayo ng mga simpleng paraan kung paano ninyo ito isasama sa inyong pang-araw-araw na dieta, mga tip na madaling gawin at swak sa budget. Handa na ba kayo? Tara na't alamin ang mga prutas na ito. Mga prutas na makatutulong magpababa ng presyon.
Una, pag-usapan natin ang isang prutas na halos araw-araw nating nakikita at madaling mahanap sa ating mga palengke at tindahan. Ang prutas na ito ay hindi lang masarap at nakakabusog, kundi may sikreto rin sa pagpapababa ng presyon. Una, saging. Ang saging ay isa sa pinakamabisang natural na solusyon para sa altapresyon at napakaraming Pilipino ang mahilig dito. Pero alam niyo ba kung bakit? Ang sikreto ng saging ay ang taglay nitong potassium. Ang potassium ay isang uri ng mineral na napakahalaga sa pagpapanatili ng balanse ng fluid sa ating katawan. Kung sobra ang sodium o alat sa ating katawan na kadalasang dahilan ng high blood pressure, ang potassium ay tumutulong sa pagpapalabas ng labis na sodium sa pamamagitan ng ihi. Kapag nabawasan ang sodium, bababa rin ang dami ng tubig na naiipon sa ating katawan na nagreresulta sa pagbaba ng presyon. Bukod pa rito, ang potassium ay tumutulong din sa pagpapaluwag ng mga pader ng ating mga ugat o blood vessels na nagpapagaan ng daloy ng dugo. Isipin niyo na parang tubo ang ating mga ugat. Kung masikip ang tubo, mahihirapan ang tubig na dumaloy, tama po ba? Ganito rin sa ating dugo. Kapag maluwag ang daluyan, mas madali ang pagdaloy ng dugo at mas bumababa ang pressure. Paano isasama ang saging sa inyong araw-araw na dieta? Napakasimple po. Maaari kayong kumain ng isa o dalawang saging sa isang araw, sa umaga bilang almusal, o kaya'y bilang merienda sa hapon. Pwede niyo itong kainin ng diretsyo, ihalo sa inyong oatmeal, ihalo sa yogurt, o gawing smoothie kasama ng ibang prutas. Para sa ating mga senior na may artificial dentures, napakadali po nitong nguyain. Tandaan po, ang sariwang saging ang pinakamainam. Huwag po nating kalimutan na ang saging ay mayaman din sa fiber, na makatutulong sa digestion at makapagpapanatili ng inyong busog, na malaki rin ang tulong sa pagkontrol ng timbang, isa pa sa mga salik na nakakaapekto sa presyon. Ang pagkain ng saging ay hindi lang po makatutulong sa presyon, kundi magbibigay din sa inyo ng sapat na enerhiya para sa inyong pang-araw-araw na gawain. Kaya, kung gusto ninyong maging masigla at makatulong sa inyong presyon, isama na ang saging sa inyong listahan ng mga prutas. Pangalawa, pakwan. Ngayon, dumako naman tayo sa isang prutas na laging hinahanap-hanap tuwing tag-init, ang pakwan. Bukod sa napakasarap at nakakapresko nito, ang pakwan ay mayaman din sa sangkap na makatutulong sa pagpapababa ng inyong presyon. Ito ay ang tinatawag na citrulline. Ang citrulline ay isang amino acid na matatagpuan sa pakwan. Kapag kinain natin ang pakwan, ang citrulline na ito ay nagiging nitric oxide sa ating katawan. Ang nitric oxide ay isang malakas na vasodilator, ibig sabihin, ito ay nagpapaluwag at nagpaparelax ng ating mga ugat o blood vessels. Katulad ng paliwanag natin kanina sa saging, kapag maluwag ang ating mga ugat, mas madaling dumaloy ang dugo at natural na bumababa ang presyon.
Maraming pag-aaral, kabilang ang mga isinagawa sa mga matatanda, ang nagpakita na ang regular na pagkonsumo ng pakwan ay maaaring makatulong ng malaki sa pagpapababa ng systolic at diastolic blood pressure. Bukod sa citrulline, ang pakwan ay mayaman din sa potassium, katulad ng saging, at maging sa magnesium, na parehong mahalaga sa pagpapanatili ng normal na presyon ng dugo. At syempre, dahil 72% ng pakwan ay tubig, nakakatulong din ito sa pag-hydrate ng ating katawan na mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan ng puso. Paano isasama ang pakwan sa inyong pang-araw-araw na dieta? Simple lang po. Maaari kayong kumain ng isang serving ng pakwan sa isang araw, lalo na sa umaga o bilang merienda. Pwede niyo itong hiwain at kainin ng direkta, o ihalo sa inyong fruit salad. Ang pakwan ay masarap din gawing juice, basta't iwasan lang po ang paglagay ng sobrang asukal. Ang tamis ng pakwan ay natural na sapat. Ang pagiging makatas ng pakwan ay hindi lang nakakapawi ng uhaw, kundi nakakatulong din sa pagpapalabas ng toxins sa katawan. Tandaan, mas mainam na kainin ang buong prutas, kasama ang laman, kaysa juice lang para makuha rin ang fiber. Napakasarap at nakakapresko pa, hindi po ba? Ang pakwan ay isang napakasarap at nakakapanumbalik sigla na paraan upang suportahan ang inyong puso at presyon. Kaya sa susunod na makakita kayo ng pakwan sa palengke o sa inyong kapitbahay, huwag mag-atubiling bilhin ito at isama sa inyong healthy lifestyle. Pangatlo, berries tulad ng strawberry at blueberry. Ngayon naman, pag-usapan natin ang mga makukulay na prutas na ito, ang mga berries. Kabilang dito ang strawberry, blueberry, raspberry, at marami pang iba. Bagamat ang ilan sa mga ito ay hindi kasing karaniwan sa ating mga palengke kumpara sa saging o pakwan, ang mga benepisyo nito sa kalusugan ay hindi matatawaran. Kung mayroon kayong access sa mga berries, huwag ninyo itong palampasin. Ang berries ay mayaman sa antioxidants, lalo na ang tinatawag na anthocyanins. Ito ang nagbibigay sa berries ng kanilang matingkad na pula, asul, at lila na kulay. Pero higit pa sa ganda, ang anthocyanins ay may napakalaking papel sa pagpapababa ng presyon. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga anthocyanins ay tumutulong sa pagpapabuti ng function ng endothelial cells. Ito ang mga cells na bumabalot sa loob ng ating mga ugat. Kapag maayos ang function ng mga cells na ito, mas nagiging flexible at relax ang ating mga ugat, na humahantong sa pagbaba ng blood pressure. Bukod sa anthocyanins, ang berries ay mayaman din sa vitamin C at fiber. Ang vitamin C ay isa ring antioxidant na sumusuporta sa kalusugan ng puso, habang ang fiber ay tumutulong sa pagkontrol ng kolesterol at asukal sa dugo, na parehong mahalaga sa pagpapanatili ng normal na presyon. Paano isasama ang berries sa inyong pang-araw-araw na dieta? Kung sariwa ang berries na inyong bibilhin, maaari ninyo itong idagdag sa inyong almusal, kasama ng oatmeal, cereal o yogurt.
Maaari rin itong gawing smoothie o simpleng kainin ng direkta bilang merienda. Kung limitado ang supply ng sariwang berries sa inyong lugar o masyado itong mahal, huwag mag-alala. Ang frozen berries ay halos kasing sustansya pa rin ng sariwa at mas madalas itong available sa mga supermarkets. Pwede niyo itong bilhin sa mga grocery at gamitin sa smoothies o ihalo sa inyong overnight oats. Mahalaga po na tandaan na ang consistent na pagkonsumo ng berries ay makapagbibigay ng pinakamalaking benepisyo. Hindi kailangan na marami ang kainin, sapat na ang isang tasa sa isang araw upang makita ang positibong epekto nito sa inyong presyon at pangkalahatang kalusugan ng puso. Kaya, kung gusto ninyong magkaroon ng mas masarap at makulay na paraan upang mapababa ang inyong presyon, subukan ang mga berries. Pang-apat, abukado. Sa huli, pag-usapan naman natin ang isa pang paboritong prutas ng maraming Pilipino, lalo na tuwing tag-init, ang abukado. Bagamat madalas nating iniisip na ito ay mataba, ang abukado ay mayaman sa mga healthy fats at iba pang nutrients na napakabuti para sa kalusugan ng puso at sa pagpapababa ng presyon. Ito ay hindi ordinaryong taba, kundi uri ng taba na kapaki-pakinabang sa katawan. Ang abukado ay isa sa mga pinakamayamang prutas sa potassium, katulad ng saging, na napakahalaga sa pagkontrol ng sodium sa katawan at sa pagpaparelax ng mga ugat. Ngunit hindi lang iyon. Mayaman din ang abukado sa monounsaturated fats na itinuturing na good fats. Ang mga taba na ito ay nakakatulong sa pagpapababa ng bad cholesterol at pagpapataas ng good cholesterol na kritikal sa pagpapanatili ng malusog na puso at malayang daloy ng dugo. Kapag malusog ang ating mga ugat at balanse ang kolesterol, mas bumababa ang panganib ng altapresyon at iba pang sakit sa puso. Bukod sa potassium at healthy fats, ang abukado ay naglalaman din ng magnesium at fiber. Ang magnesium ay isa pang mineral na tumutulong sa pagpaparelax ng mga muscle sa ating katawan, kasama na ang mga kalamnan sa ating mga ugat, na nakakatulong din sa pagpapababa ng presyon. Ang fiber naman ay sumusuporta sa digestion at nakakatulong sa pagkontrol ng timbang, na parehong may direktang epekto sa pagpapanatili ng normal na blood pressure. Paano isasama ang abukado sa inyong pang-araw-araw na dieta? Maraming paraan para kainin ang abukado, depende sa inyong panlasa. Maaari ninyo itong kainin ng direkta, hiwain at idagdag sa inyong salad, o gawing creamy smoothie. Para sa ating mga nakasanayan na ang abukado na may gatas at asukal, subukan po natin bawasan ang dami ng asukal at gumamit ng low-fat milk, o mas mainam, kainin na lang ng walang halo para makuha ang purong benepisyo. Maaari rin itong ipahid sa whole grain toast bilang masustansyang alternatibo sa mantikilya.
Tandaan po na bagamat ang abukado ay mayaman sa healthy fats, mataas din ito sa calories. Kaya, moderation pa rin po ang susi. Ang kalahati hanggang isang buong abukado sa isang araw ay sapat na para makuha ang mga benepisyo nito nang hindi sumosobra sa calories. Kung gusto ninyong suportahan ang inyong puso at presyon sa isang masarap at malusog na paraan, isama na ang abukado sa inyong meal plan. Mahalagang paalala at konteksto. Mahalaga pong malaman na ang mga prutas na ito ay hindi kapalit ng inyong gamot kung kayo po ay mayroon ng prescription para sa altapresyon. Ang layunin ng video na ito ay magbigay ng karagdagang kaalaman at paraan upang suportahan ang inyong kalusugan sa natural na paraan. Ang pagkain ng mga prutas na ito araw-araw ay isang malaking hakbang tungo sa pagpapabuti ng inyong kondisyon, ngunit dapat po itong isama sa isang pangkalahatang malusog na pamumuhay. Ibig sabihin po, bukod sa pagkain ng mga prutas na ito, dapat din nating bigyang pansin ang pagbawas sa paggamit ng asin sa ating mga pagkain, pag-iwas sa processed foods at sugary drinks, regular na ehersisyo kahit simpleng paglalakad lang, pagkontrol sa timbang at pag-iwas sa stress. Mahalaga rin po na patuloy kayong kumonsulta sa inyong doktor at sundin ang kanilang payo. Sila po ang makakapagbigay ng tamang diagnosis at treatment plan na akma sa inyong kondisyon. Ang mga prutas na tinalakay natin, ang saging, pakwan, berries, at abukado, ay nagtataglay ng mga nutrisyon na likas na makakatulong sa pagpapababa ng presyon sa pamamagitan ng pagpapalabas ng labis na sodium, pagpapaluwag ng mga ugat, at pagpapabuti ng pangkalahatang kalusugan ng puso. Ang regular na pagkonsumo nito, bilang bahagi ng isang balanseng dieta, ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago. Buod at pangunahing punto. Sa madaling salita, mga kamaalam na pagtanda, ang mga prutas na mayaman sa potassium, citrulline, antioxidants, lalo na ang anthocyanins, at healthy fats ang ating mga kaibigan sa paglaban sa altapresyon. Ang saging at abukado ay powerhouse ng potassium. Ang pakwan ay mayaman sa citrulline na nagiging nitric oxide. At ang berries naman ay punong-puno ng antioxidants na nagpapabuti sa kalusugan ng ating mga ugat. Ang pagdaragdag ng mga prutas na ito sa inyong araw-araw na dieta ay isang masarap, simple, at natural na paraan upang suportahan ang inyong puso at mapanatili ang inyong presyon sa normal na antas. Tandaan, hindi ito magic pill, kundi isang mahalagang bahagi ng isang komprehensibong diskarte sa kalusugan. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito at marami kayong natutunan, mangyaring i-like at i-share ito sa inyong mga mahal sa buhay. Mahalaga pong maibahagi ang kaalamang ito para sa kalusugan ng ating buong pamilya at komunidad.
At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa Maalam na Pagtanda, ito na po ang pagkakataon para sa marami pang payong pangkalusugan na idinisenyo para sa ating mga senior. I-click na po ang subscribe button at ang notification bell. Nais po naming marinig mula sa inyo, sa lahat ng prutas na nabanggit natin, alin po ang paborito nyo, at paano nyo po ito isinasama sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay. O, may iba pa po ba kayong prutas na napatunayang nakakatulong sa inyong presyon? Ipaalam sa amin sa comment section sa ibaba. Maraming salamat po sa inyong panonood at sa inyong patuloy na pagsuporta. Ang maliliit na hakbang araw-araw ay malaki ang maitutulong sa inyong paglalakbay tungo sa kalusugan. Manatili po kayong ligtas, malusog at maalam. Alagaan po natin ang ating mga sarili para sa ating mga pamilya at sa mahabang, masayang buhay. Hanggang sa muli!